Pag sa ano naman kasi, kalimutan ko sa coffee latte, tignan mo, ang tagal na kasi hindi na rin kasi ako gumagawa, eh. Kasi kung nandun naman ako sa work, mabilis lang yun, eh. Nandun ako sa work, magagawa ko naman yung trabaho na yun. So, hindi ko na ano, kasi pag sa coffee cappuccino, pag lagay mo na yung steam, hindi naman yung temper, eh. So, papabulahin mo yun, eh. Meron pang ano dun, eh. Kasi check mo pa yung temper kung okay ba siya, okay na ba 'to. Hindi lang basta-basta steam mo yun, meron pang temperature na ilalagay dun sa pitchel na, di ba yung pitchel, lagay mo yung temperature, hawakan mo lang, nilagay mo yung steam. Then, titingnan mo yung sukat kung nasa 20 to 60, nakalimutan ko na. Basta ganun. Tapos pag nakita mo na mabula, dun maganda, eh, andun na yung espresso mo, yun. I-aano mo na yung milk, diba? Ganun. So, sa coffee latte, medyo ganun din, pero hindi mo siya masyadong papabulain. Hindi tulad ng sa cappuccino ata alam ko, medyo matagal yung pagka-steam kasi kailangan mo talagang makita yung ano, eh, yung mga micro niya, micro yung bula. Para, yun kasi yung cappuccino kailangan kasi nun may foam, eh, sa ibabaw. Yung coffee latte kailangan may design yun na heart, smile, or yung dahon, puno. Napakahirap nun 'pag gumawa ka ng design. Medyo para sa akin mahirap, ah. Yan, yun yung mga nasa trabaho ko. Sabi ko, "Bro, 'pag ano, coffee," eh, hindi ko nasasaktuhan, eh. Hindi naman kasi ako na ano, eh, nag-bartender ako before, yung bar, sa mga alak-alak. Yung sa coffee hindi ko na-try. Sabi ko, "Bro, 'pag ano, patingin nga ako ng mga gawa mong coffee ano, ganito, ganyan." Hindi ko nasasaktuhan kasi nag-aano ako nun, eh, nagbu-buffet man tsaka nagwe-waiter man, back area din. Medyo mahirap, 'di ba? So, yun. Kasi yun lang available nilang work, eh, before. So, yun. Masaya, masaya, masaya. Masaya gumawa ng coffee. Masarap din yung sa ano, eh, mga cold drinks nila. Cold drinks, may cream, 'di ba? Nakakaano dun 'pag ibe-blend mo na, masaya dun 'pag ibe-blend mo na tapos may blend yung ice, yung mga drinks, yung espresso, ano ba una dapat? Hindi ko alam kung tingnan mo, hindi ko na talaga, as in hindi ko na talaga alam kung paano na gumawa ng mga cold drinks na coffee, cold drinks na hot, ay cold drinks na, hot, coffee hot na drinks din yung cold drinks na ano, na coffee. Hindi ko na alam kung paano gumawa.
Ko na alam kasi hindi lang basta-basta, "Hindi, ano, shake na agad." Hindi, hindi, hindi. May proper yun, may proper. Sayang, hindi ko na kasi kailangan din ng practice eh. Kumbaga, kung nasa work ka, observe lang, tingin ka lang. Para sa akin kasi ano eh, hindi man ako magaling pero kung titingnan mo lang naman muna sa ano, nagagawa mo na, dun ka masasanay din, 'di ba? Yung iba kasi kinukuha na, "Hindi, magaling 'to, kuha natin." Hindi ko na ano. Sa coffee masaya 'di ba, sabi ko sa yung pang cold drinks naman tayo. Sa ice, espresso, then milk. Paano ba yung sa milk? Ni-steam pa ba yun? Hindi na, hindi na, hindi na. Alam ko hindi na ini-steam. Lagay na lang yung milk. May sukat naman yung milk. Alam ko may sukat yung milk na yun. Hindi basta-basta lalagay na. Hindi ka basta-basta, "Hindi, lagyan ng gatas yan." Hindi. May sukat. Then, <clears throat> after that, you need to put some yung mga sugar syrup, yan, sugar syrup, ice, espresso, sugar syrup, diba? Yun. Then, sugar syrup, then yung design sa side kung gusto mo sa baso or kung lagyan mo na yung cream, tapos dun sa ibabaw yung design. Yun, parang ganun. Mm. Ako gusto ko kasi yung work, yung ganun, mga ganung work. Kasi HRM ako eh. Diba? HRM ako. Mm. So, kasama rin yun. Masaya din yung mag-bar. Yan.